Itinanghal na Best Market sa probinsya ng La Union ang Bacnotan Public Market. Ito'y sa ilalim na rin ng Search for the Best Public Market, Bantay at Bayanihan sa Merkado o BBM Project ng Department of Trade and Industry sa probinsya ng La Union. Ilan lamang sa best practices nito ang pagkakaroon ng Consumer Awareness Board, nakaredy na timbangan ng bayan at Price Bulletin Board, regular na weighing scale calibration at implementasyon ng eco bags at paper bags.
Hindi po namin ito masusungkit din kung wala din yung participation ng Market Vendors Association. Malaking tulong din yung kanilang binigay at saka very compliant sila, very cooperative sila, kaya naging compliant din kami sa lahat ng dapat na gawin dito.
Modernized ang palengke dahil sa pagkakaroon ng elevator na malaking tulong lalo na sa mga persons with disability at maging mga senior citizen gaya ng 77 years old na si Victor Dacanay.
Una, hindi ako mahirapan umakyat, may elevator. Tapos spacious, malinis, maliwalas lang.
Merong 3 floors ang palengke. Bukod sa stalls ng paninda at mga basic facilities sa traders and consumers, meron din itong lactation area na mahalaga sa mga breastfeeding moms and babies. Natatangi rin ito dahil sa pagkakaroon ng Alternative Learning System o ALS Office sa palengke. Dito nag-oopisina ang ALS teachers at coordinators, kung saan ilan sa kanilang learners ay mga tindera at kanilang mga anak.
So mostly na kinikater namin, ma'am, is yung mga tindera ng Bacnotan Public Market, and yung iba naman is yung mga nagtatrabaho din from other neighboring town. And parang nagiging sentro din siya ng pag-pick up ng mga learners namin na syempre pag pupunta pa sila sa school, additional transportation. So pag nandito kami, mas nalilisan yung gastos nila sa pamasahe. So kaya dito na lang sila kumukuha ng mga module.
Bukod sa pamilihang bayan ng Bacnotan na ginawaran bilang Best Public Market, nakamit din ng Rosario Public Market ang Best Green Market, Sudipen Public Market ang Best Honest Market, Bacnotan Public Market bilang Best Consumer Friendly Market, Caba Public Market ang Best Well-Informed Consumer, at Naguilian Public Market ang ginawaran naman bilang Best Fair Trade Law Compliant Market. Joan Punsoy, Balitang Solid North.